Hello everyone, it's Thursday today and yeah, actually mayroon sana akong ka-date today kaso lang na-cancel kasi mayroon siyang uh, pupuntahan. So okay lang dahil today may dental ako eleven thirty, so wala, nag-breakfast ako everyone. Minom ako ng kape. So maaga ako nag-ready today and maganda ang araw. So uh, plan ko na lang today is mag-grocery na lang ako. So let's have a little bit uh, chit-chat talk. At ito pala yung mga binibenta kong five hundred yen na mga uh, exfoliating uh, coffee scrub everyone, na mayroong five hyaluronic acid na ingredients na talagang extremely talaga siya nagpapaputi at nagpapasmooth ng skin. At ang ganda talaga nito gamitin everyone dahil ako, ako naman talaga, morena lang talaga yung skin ko, ganito lang talaga yung skin ko kasi expose ako lagi din sa araw. Hindi naman ako masyadong allergic sa araw dahil pag summer talaga, talagang expose ako lagi. So, I need something talaga na talagang nagustuhan ko talang, lang talaga siya everyone dahil every time talaga na uh, ginagamit ko to, nung ginagamit ko to kasi parang talagang na-feel ko talaga na medyo nag-lighter yung mga dark uh, skin ko and then nag-smooth yung skin ko and then talagang maganda talaga yung resulta. So, imura lang din naman at limited lang to dahil wala na. So, wala lang. Kung gusto nyo lang, uh, mag, mag-try, meron. Kung wala, stock ko na to for myself, no? But mayroong nag-message sa akin, maraming salamat dahil five hundred yen lang to. So, this is my Thursday and marami akong mga damit actually na ibebenta at ilalive. At sa mga nag-order, maraming salamat. Actually, I'm wearing my creations. This is my one-piece dress na talagang ano, uh, strap. Nilagyan ko lang ng uh, blazer. So, ang, ang init ng panahon everyone. So, kumakain ako ng bread. And then, wala lang, as usual, nakikinig ako sa mga kachika-kachikahan. So, about Valeria, about pagtatraidor sa isang kaibigan na may lumalabas talaga na talagang involved talaga tong mga friendship niya sa pagkamatay niya dahil nakipag-konsabo dun sa ex niya. And then, yun nga, pag may inggit talaga ang tao, wala namang ibang tatraidor sa atin, kundi yun lang mga tao talagang malapit sa atin, no? Na talagang, alam yung mga selfish na tao, usually yun lang naman talaga ang mahilig gumagawa ng hindi maganda sa kapwa. So, yung gusto nila na sila lang, no? So, yan, mag-iingat. Ako din, nagkaroon na rin ako ng ano, alam yung awareness of uh, making friends. And then, uh, yun nga, sa pakipagrelasyon kasi sumisikat na naman tong uh, cheating scandal ni Miko Montefalco ba yun? Na yung asawa niya ay nahuli niyang ano, uh, nag-cheat. So, hindi naman, common naman talaga yan na yung lalaki ay uh, mahuhuli mong nag-cheat talaga, talagang Uh, nasa sayo na yan kung paano mo bigyan ng chance at bago paano paano din aayusin ang isang relasyon. Dahil kung ang lalaki talaga ay cheater, pero iba na yun. Iba na talaga yun na talagang nakikita talaga niya yung ano, yung ewan ko lang talaga dahil ang mga lalaki talagang ganyan na paulit-ulit ka na gaganyanin at paulit-ulit mong patawarin, paulit-ulit din niya yung gagawin. Kaya talaga para sa akin may limitasyon talaga yung pagbigay ng uh, pagtanggap ng sorry. Dahil talagang hindi talaga maganda everyone na mag, mag, mag-remain ka sa isang relasyon na talagang alam mong very toxic talaga. No? Kung bata ka pa, may chance ka pa, baka hindi talaga kayo ang para sa isa't isa, may chance ka pa na mamili. Kasi wala na, hindi na uso ngayon ang Gabriela Silang na kailangan mong uh, ano, kailangan mong magpakahero sa isang relasyon. Wala na, hindi na yan uso ngayon kasi marami ng Instagram, TikToker, marami na ngayong mga Barbie girl, marami nang marami, malaki ng pagbabago, hindi na katulad noon na normal. Kasi ngayon exaggerated na ang lahat-lahat ng mga bagay. Kaya wala na sa, wala na sa ngayon ang sabihin mo na kailangan kong magtiis kasi ganon ganon. Oh, nasa sayo na yan kung kailangan mong umiiyak, ma-stress, sumama ang loob araw-araw, it's your choice. But you know, uh, as long na hindi naman nag-iisang lalaki na puro pasaway ang binigay sa'yo, kung maganda ka and you are a very motivate woman, talagang masipag ka, ay nako, susday, huwag magtiyaga sa isang lalaking pasaway. Dahil sa totoo lang, hindi tayo nabubuhay dito sa mundo na kailangan talaga ng lalaki. Ang lalaki, depende na yan sa buhay natin kung nagpapaligaya ba at nakatulong sa atin. Kung ang binigay sa atin, sama ng loob, stress, pagod, no? Ano? Hindi yan. It's not acceptable. Tanga ka lang, siraulo ka lang talaga na magtiis ka sa lalaking walang kwenta. Lalo na pag nananakit sa'yo. Kaya nga nairita ako sa mga lalaki, yung mga lalaking mananakit sa asawa na may mga anak. Kasi lalo na pag asawa buntis, kapanganak lang, tapos hindi bigyan ng uh, magandang atensyon dahil nagbago lang ang katawan, mayroon ng anak. Alam nyo, sa totoo lang, hindi madaling maging babae. Kung akala ninyo ang asawa ninyo ay nasa bahay lang at nagluluto, naglalaba, nag-aalaga ng mga anak ninyo, at sabihin nyo, pamukha nyo na wala kang silbi, nandito ka sa bahay, ako ang ako dapat masunod dahil ako ang nag, nag, nagpakain sa inyo. Ang kapal ng mukha mo, yan ang masasabi ko. Dahil hindi madaling mga, mag, maging asawa. Na, mag, na mag-alaga ka sa mga anak, maglilinis, maglalaba, magpakain sa'yo, bikaka pa sa'yo sa gabi. Ha? At nainis din ako sa ibang mga lalaki talaga na talagang instead talaga na bigyan nila ng panahon at the more pa atensyon ng kanilang asawa after mga anak, ang mga asawa, mga asawang lalaki usually doon pa sila magbago na on that moment, kaming mga babae kailangan namin ng dubling atensyon ninyo. Yan ang hindi na alam ng mga lalaki. Kaya nga minsan pag mayroon kang asawang matapang, ha? Katulad ko, ay dong, paglaki lang ng anak natin, nako, Sayonara, goodbye ka talaga. Kaya ako talaga, everyone, ay nako, I don't want to waste my energy and time. Alam kung alam ko sa sarili ko na may kapasidad pa akong magpalit at may kapasidad pa ako sa buhay ko. No? At isa pa, everyone, wag nating ipahalata sa mga asawa natin na porke wala tayong trabaho, parang mag, magmukha tayong ano sa kanila, pulubi. Wag. Dahil pera nila, karapatan natin yan. No? Dahil mayroon tayong anak, nag-aalaga din tayo sa kanila, hindi tayo libre. Kaya ako din, paminsan-minsan sa mga babaeng hindi demanding, paminsan-minsan naawa din ako kasi alam niyo, sa totoo lang. And then, ang asawa nandun sa umisi, nandun sa isakaya, nandun umiinom, nagtatabako, nagbabarkada. Instead na ibigay sa'yo, ikaw nagmukha kang kawawa, lait-laitin ka pa. Oh. Kaya talagang mahirap. Kaya nga sa isang relasyon talaga, hindi na tayo mga bata. No? Hindi na tayo mga bata. Ako, everyone, sa totoo lang, talagang diretso ako pag nagsasabi ako. Pag hindi pag hindi tayo magkasundo, ayaw mo yung gusto ko, ayaw ko din yung uh, ayaw mo yung sa akin, ayaw ko din yung sa'yo. Ah, hindi tayo magkasundo, hiwalay tayo. Kasi ano pang dahilan na magsama tayo? 'Di ba? Yun yun. Dapat magkasundo, no? Dapat may batas sa isang relasyon. No, yan yan everyone. Kaya ako everyone noon siya ako ano ko kay daddy na bata-bata pa ako noon. Eh nga mag singkwenta na siya Tirillo. Sabi ko, ay daddy, you like me or not, I don't care. Ha? Wala akong pakialam dong. Matanda ka na rin. Huwag ka nang mga ambisyon pa ng sobra-sobra dyan. Ang swerte mo, lagi nating ipaalam sa mga lalaki natin na swerte sila na, na tayo ang naging babae nila at naging asawa nila. Yan ang dapat nating ipaalam sa kanila. Kaya nga ako everyone, nakikita nyo, every time na pinapakain ko si daddy, lagi kong inaabangan at lagi ko siyang tinatanong, di, masarap pa yung pagkain ko? Pag sumagot na masarap yung pagkain ko, ipamukha ko agad sa kanya, talagang swerte ka sa akin, di, dahil magsarap akong magluto, ganun, ganun, ganun. Talagang binibuild up ko sarili ko lagi. No? Ganon, dapat ganon. Para maisip nila na, ay, swerte pala ako. So, hindi ko na kailangan parang mag-entertain dito sa mga kurimaw dito, mga nagmi-message sa akin, na mga walang kwenta. Oh. It's your choice. It's not my choice. No? Ganon lang everyone. Wag kang, wag, wag mong ibaba ang level mo. Wag nating ibaba ang level natin sa ating na babae tayo, ibaba natin ang level. Wag everyone. No? Dahil tayo ang nanganganak, hindi yung mga lalaki. Tayo ang nag-aalaga, nagpapadidi sa mga anak natin. Ha? Kumbaga tayo na ang talo, wag nating ibaba. Marami tayong kayang gawin na hindi kaya gawin ng lalaki, kaya tayo pa rin. Ha? Hindi sila.
Yun lang talaga. And it's Thursday. <laughs> Ang dami ko sinasabi, pupunta na ako sa aking dental, everyone. So, eleven thirty kasi, nandyan na kasi malapit. So, have a lovely day and kisses. Mm, bili na kayo sa mga paninda ko at sa mga damit ko na sinisell, ha? Para fashionista tayong lahat. Bye!